Saong? Mm -hmm. Ano na lang na Yumi niya? Huwag na maglaro! Ulit na Yumi! Ate ko isa magdulas ata! Isa! Pagpalit ang pato tila may Yumi katong i-birthday ni Dudong. I-birthday mas Dudong karoon eh. Pagpalit ang pato tila may Yumi ha. unya pa! Bungol mo si Yumi karon, Ang saon man ako ni Ron. Pusok ka lang tingin ko. na karoon. Madungan ni may Yumi. Pahala na sa bungol. kusog Pusok ka lang pa. Si pagdali ha. Hala, si Ilsa mani padulong diri ya Oh, narada sa lode. Ayaw lang. Sige, pa. Salamat, Burham. Wala kang makang... Yume! Gawang siya ragotira. Yume, kinakoy toyo sa imuha. Kusga, imong tingog insa para makadungog si Yume. Sige, Ariana. Kusga na ko ang tingog na ko. Ingon